Isa sa naging sentro ng talakayan sa pinakabagong edisyon ng Philippine Sports Writers Association Forum ang muling pagbabalik ng Indigenous Peoples Games sa Salcedo, Ilocos Sur. Yan ang ulat ni Daryl Oclares.
Magbabalik ngayong buwan ang taunang programa ng Philippine Sports Commission na Indigenous Peoples Games. Nakatakda ang Luzon leg ng I P Games mula April nineteen hanggang twenty sa Salcedo, Ilocos Sur. Kaya ilang linggo bago magbukas ang laro, bumisita sa Philippine Sports Writers Association Forum ngayong Martes si P S C Commissioner Matthew Fritz Gaston at Project Head Elias Samorin upang talakayin ang I P Games. Ayon kay Gaston, matapos sa Luzon, inilalatag na rin nila ang Visayas at Mindanao leg.
Last year, we only had one. Diba? At the start of kasi na parang naputol to eh because of the COVID na hinto. So, and then and then we said, hindi dapat mahihinto ito, dapat matutuloy ito at saka palalakasin pa natin. Kaya for this year, we asked for three I P games. No? One will be here, our kick-off will be sa Ilocos Sur, which will be in, on April nineteenth to twenty na yung games niya. No? And then the next one, we invite Visayas in uh, Bacolod, nag-umokay ng Bacolod dyan, will be in July. And then the third will be in General Santos sometime in October.
Ipinaliwanag naman ni Samorin kung bakit napagdesisyonan ng P S C na sa Ilocos Sur isagawa ang unang leg ng I P Games.
Upon the coordination meeting with the governor po, they suggested po to bring the pageant po sa upland municipality. So dadalhin po mismo natin dun sa municipality na almost uh, yung population nila is puro I Ps.
Sa kabuuan, labing apat na bayan sa Ilocos Sur ang kalahok sa I P Games na sasabak sa sampung katutubong laro. Sa muling pagsasagawa ng I P Games, patuloy na maisasakatuparan ng P S C ang layo na panatilihin at pagyamanin ang mga larong kinagisnan ng ating mga katutubo. Daryl Oclares para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.